Sinubukan kong ipaalam sa kanya na buntis ako pero I'm 38, female. 2007, nagkakilala kami sa mall ni Mr. E, engineering department siya, at ako naman ay sales assistant. Niligawan niya ako at nireject ko siya since may boyfriend ako. At siya ay may anak na with her ex, so red flag yon. After 3 taon, nagkaanak na din ako. Paulit-ulit niloloko ng ka-live-in ko to the point na inuwi niya sa bahay ang anak ng babae niya. At dahil mahal ko siya that time, tinanggap ko ang anak niya. Pati sa birth certificate, ako ang ina ng batang bunga ng kataksilan niya sa babaeng meron ding asawa na nagtatrabaho sa abroad. After 2 years, nagloko ulit. Napagod ako. Umuwi sa amin dala ang anak ko at anak niya since napamahal na sa akin ang bata. Nag-aral ulit ako, nakatapos at inayos ang sarili ko. 2016, nagkita kami ni Mr. E. Niligawan ako ulit. Pinakita na seryoso siya, tanggap niya ang mga anak ko, ramdam kong mahal niya ako. Pero natuklasan kong mayroon na pala siyang girlfriend at mag-iisang taon na. Nagwo-work sa ibang bansa at uuwi na dahil sa may sakit ang ama nito. Sobrang sakit lalo ng mga time na yon, nalaman kong buntis ako. Naawa ako sa girlfriend niya dahil tatay na lang pala ang natitirang kamag-anak at may cancer pa ito. Hanggang nalaman ko na namatay na ang ama ng girlfriend niya. Sinubukan kong ipaalam sa kanya na buntis ako that time, pero nangibabaw ang awa ko sa girlfriend niya. Walang-wala na siya samantalang ako ay may anak, kapatid at magulang, at magkakaroon pa ng isa dahil sa buntis ako. So umiwas ako, naduwag at sinabi ko sa kanyang hindi ko pala siya mahal at nakiusap na kahit kailan ay huwag niya na akong guluhin. Umiyak siya at alam kong nahihirapan din siya sa sitwasyon, pero buo ang naging pasya ko. Ngayon maayos naman ang buhay ko kasama ang tatlong anak ko. 2 taon sinusuyo ulit ng dati kong ka-live-in na magpakasal pero ayoko. Sa sobrang sakit di ko na kaya pang magtiwala ulit. Priority ko ang mga anak ko. Paminsan-minsan naaalala ko pa rin si Mr. E. Kumusta na kaya siya? Gusto kong sabihin na mahal ko siya hanggang ngayon at hindi ako nagsisisi na tinanggap ko ang pag-ibig niya sa kahit sandaling panahon. Salamat dahil nagkaroon ako ng anak na sweet at matalino at mahal na mahal ng mga kapatid niya.